Sino nga ba si Jomart Lozaura? Si Jomart Lozaura ay pinanganak sa Palapag, Northern Samar, at dahil sa ulilang lubos sa mga magulang, siya ay lumaki sa kanyang mga lolo at lola, at noong namayapa ang kanyang lolo at lola sa edad niyang 9 na taon gulang ay kinupkop siya ng kanyang tiyahin na nakatira sa liblib na barangay sa Samar. Habang siya ay nakatira sa kanyang tiyahin, siya ay tagapag-alaga ng anak ng kanyang tiyahin, at tumutulong din sa mga gawain bahay, at maging sa pagkokopra, para maging kapalit ng pagpapaaral sa kanya sa elementarya. Nagsumikap siya sa pag-aaral ng grade 1 hanggang grade 5, siya ay nangunguna sa klase kaya siya ay pinangaralan ng first honor at best in mathematics sa school na pinapasukan niya, kaya mula noon ay nangarap siya na maging engineer balang araw. Ngunit sa kabila ng kanyang pagsisikap ay dumating naman sa puntong kakulangan ng financial para sa pag-aaral niya. Dahil sa kahirapan nila sa Samar, halos hirap siya makabili ng mga gamit niya sa school, kaya sa edad na 13, siya ay nangangamuhan para umakyat ng nyog at sa bawat isang puno na kanyang inaakyat para kunin ang mga bunga ng nyog na kokoprehin ay binabayaran siya ng 10 piso bawat puno. At noong natapos niya ang grade 5 at dala sa kahirapan sa Samar, nagdesisyon siya magpunta ng Maynila. Sakto naman may isa pa siyang tiyahin na kapatid ng kanyang ama na nagtatrabaho sa Maynila, at luluwas ng kanilang probinsya, at noong panahon na yun nakiusap siya na sumama sa Maynila pagbalik ng kanyang tiyahin, at nang nakasama siya sa Maynila ay doon siya nanirahan sa Barangay Payatas, Quezon City kung saan nakatira ang kanyang tiyahin, at mula noon, naranasan niya ang pamamasura sa loob ng ilang taon. Dahil sa kahirapan peren sa lugar ng Payatas, napaisip siya na maghanap ng iba pang trabaho na pwede niya paukan kahit na minor di edad pa ito. Nagkataon naman meron siya tiyuhin sa Laguna na nagbigay tulong sa kanya para turuan ito manahi ng damit, at nang pumayag ito mag-aral manahi, agad itong natuto manahi. Kasabay nito ang pagplano niya magbalik eskwela, para ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa grade 6, nag-working student siya, at nang matapos ang grade 6, kasabay naman ang pagsasara ng pinapasukan niyang patahian. Mula noon nakipagsapalaran siya sa Maynila para maghanap ng trabaho, ngunit dahil sa edad na 16 wala siya mapasukan na trabaho, hangang naging palaboy o nangangarten siya sa lungsod ng Maynila para makakain lamang ito. Makalipas ang ilang buwan pamamalaboy sa Manila, meron Chinoy na naawa sa kanya, at nagkataon na may negosyo din patahian ng bag, at nang nakapasok siya bilang mananahi ng bag, pumasok ito sa Arnis at Muay Thai Karate Amateur na nakaapat na laban ito, at dalawang panalo. Ngunit noong mga panahon na yon, napaisip siya na hindi siguro siya nararapat sa larangan na yon, kaya pinagpatuloy niya pa rin ang pananahi, hanggang sa naging tailor siya sa mga kilalang personalidad at naging master cutter ito, dahil naging espirasyon niya sa buhay ang kanyang hirap na pinagdaanan, at dumating sa panahon na naikot niya ang Maynila para ipakita ang kanyang kakayahan bilang mananahi.
Hangang sa napapad siya sa lugar ng Taguig City at makapasok ito sa isang malaking kumpanya na tumagal siya ng 5 taon, at loob ng 5 taon pinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral. Hindi man niya nakamit ang pangarap na maging engineer, nakapagtapos naman siya ng high school, Business Administration C. JL, Vocational Course Master Cutter, at naging black belter sa Arnis, Muay Thai Mixed Martial Art at naipamana sa kanya ang anting-anting ng kanyang namayapang master at pamanang orasayon, at sa dami man ng pinagdaan pa sa buhay tulad ng pagkasawi sa unang pag-ibig, ito ang nagpatuloy pa rin siya, naging vlogger ngunit hindi sinuwerte sa vlogging, ngunit sa kabila noon nakatagpo siya ng tunay na nagmamahal sa isang babae. At ngayon patuloy pa rin siya sa buhay tulad nagnatupad niya ang isa sa pangarap niya ang makapag-work abroad. Marami man pagsubok pa ang dumadating pero patuloy siya lumalaban. Hanggang dito na lang po ang ating kwento. Mabuhay tayong lahat, mga kabigkis.